Sir Yok at saka Ma'am Jen, ano yung pinaka mahalaga ba talaga ang pagkakaroon ng market bago ka magtanim o kailangan magtanim ka muna bago maghanap ng market?
Kailangan.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga hinday. Kaway-kaway! Kaway-kaway tayo dyan, Sir Yok Yok.
Kaway kaway.
At kasama natin ulit ngayon si Sir Yok Yok Fermo para dito sa kanyang pipino farming.
Tol, kaway-kaway daw.
So ngayon, sino ba yung mga gusto mag-farm ng pipino? Ito na yung video para sa iyo at tuturuan tayo dito ano yung mga teknik dito sa Central Luzon. Dito tayo ngayon sa Lalapac, Victoria, Tarlac. Ayan. So ayun, ngayon, tanong natin si Sir uh, Yok Yok kung ano yung mga teknik niya dito sa kanyang pagtatanim ng pipino. So Yok Yok, kaway-kaway muna tayo dyan sa camera at smile. Yan. Ano ba yung uh, variety ng ating uh, pipino?
<clears throat> Mega C F one.
Mega C F one. Ayan. So yun ang, ano yun sa, sa East-West ba yun?
Espresso.
Ayun. So before that, shout out muna dyan sa kanyang asawa, si Jenny Love Chris, si Don, uh, ano, Fermo. Ayan. So sila ngayon ang interviewin ko dito. Ayun, naghawak ng kamera. Ayan, dalawa sila.
Duwa gitangan.
Sige. Hoy. So ito yung isa sa mga pinakamagandang uh, advantage pag uh, magpartner ay magkasama sa farming. Ito yung mga true love. Tama ba, Sir Yok?
<laughs>
<laughs> Tama yan, di ba, sir? Ayan, gawin ko. <laughs> Sige.
Kaway kaway daw eh.
<laughs> Sir Yok Yok, dito sa pagtatanim niyo ng uh, ano, ng pipino, ano yung uh, pa paunang uh, ginawa ninyo? Anong pinakaunang gagawin talaga sa pagtatanim ng pipino farming?
Ah, sa pipino kasi pwede mo i-direct, pwede mo ipupunla. Depende sa panahon, kung ba panahon ng tag-ulan, eh, kailangan ipunla.
Punla.
Kung mga magaganda naman yung panahon, kung maganda naman yung panahon, kahit i-direct mo na.
Direct.
Hmm. So, gan ayun ang importante.
At oh, titingnan mo na yung panahon.
Tapos yung sa pre yun ang preparation, sa land preparation naman,
I-cultivate mo na yung lupa at saka taniman. No.
ano yung ginagamit nyo na pang-cultivate dito sa Central Luzon, sa Nueva Ecija?
Araro lang. Araro.
Carabao din.
Hmm, araro.
Ayun, Carabao pala.
Araro. Hmm.
Oo. So, ito ma'am, si kasi kasama mo si Ma'am uh, Jenny, si Jenny. Uh, ano yung uh, ano, yung uh, ano inaambag mo sa asawa mo dito ngayon sa pagtutulong sa farm?
Partner kami. Partner in life, pero partner din sa farm.
Ayun, yun ang maganda.
Habang nagdadamo siya, ay nagdadamo din.
Nagdadamo. Lahat ng ginagawa, partner. So after nung pagka ano, dito sa plantation mo ng pipino, ano yung ginawa mo dito?
Hmm.
Punla ba to o ano, seedling?
Direct to, direct.
Direct na.
Direct to.
Sa direct no, ilang days na to ngayon yung pipino mo?
thirty, thirty-two ada, thirty-two days.
thirty-two days.
thirty-two days na. So mahirap ba yung magtanim ng pipino? Hindi naman.
Hindi, hindi siya mahirap kung sa ano, depende lang sa panahon kasi panahon dito, ah, amihan, malakas yung hangin dito ngayon.
Sobrang hangin.
Kaya minsan ano rin,
Ano yung kaibahan dito sa doon sa atin sa Mindanao, sa dito sa Central Luzon? Ano yung kaibahan ng pagtatanim dito?
Ay doon kasi yung klima doon, kumbaga tama lang, hindi gaano malakas yung hangin. Ah, sakto lang dito kasi minsan sa isang buwan di mo tansya or malakas na naman yung hangin. Siyempre kalaban din ng tanim yung hangin.
Ulan.
Hmm.
Pag malakas yung hangin, siyempre masisira din yung mga talbos, masisira din yung mga dahon.
Ayun.
Pero kung sa ano, gano'n lang din yung technique doon sa pagpo-pruning, gano'n lang din. Kung ano yung mga technique sa pruning, gano'n lang din sa pipino. Pareha lang din. Sa panahon lang talaga magkano.
Parehas lang. Magkaiba talaga yung panahon, ano?
Sa panahon lang sila magkano.
Tsaka yung advantage dito ay walang problema sa buyer.
Ang market walang problema.
Marketing.
Market. Yun, yun ang pinakamaganda. So after mo na direct, direct to seedling dito, ilang days siya bago naka-harvest?
Uh, nag-pruning kasi ako, eh, nag-harvest siya mga thirty, thirty days.
thirty days.
Hmm.
So pag uh, regular pala, mga ilang days bago maka-harvest na?
twenty-six siguro, twenty-eight yun, kaya na. Kung twenty-five, kung maganda yung panahon at saka hindi ka nag-pruning.
Harvest na, no? Ganun. Tapos ano yung uh, ano yung uh, pag-start uh, nyo ng tanim, seedling, uh, ano yung unang abono nyo? Ano yung inaabono nyo?
Uh, sa pagtanim ko, uh, seven days or ten days, uh, papataba na talaga ako.
After ten days.
Hmm, mga ten days.
Ang ang sunod na uh, pataba nun, ano ba ang alternate nun? Ay ano ba yung uh,
Uh, iba, yung unang pataba ko, ano lang muna, urea, ganun.
mm, mm,
Or calcium nit-, uh, calcium nitrate.
mm,
Yan. Tapos mga dalawang linggo, may halo na siyang sixteen twenty. Ayun.
Triple.
Pagka mga tatlong linggo, may halo na siyang mga triple.
mm,
Yan.
triple fourteen. Ayun.
Pag ganito may mga bulaklak na may halo ng mga putas.
Ayun. Tapos ito, siyempre pagka tumaas yung damo, ilang beses na kayo nagpadamo dito?
Isang bisis pa lang. Papadamo pa lang ulit.
Isang beses lang, ano? Sa ganito kalawak, uh, Sir Yokyok, ilang puno to lahat dito?
Mga dalawang libo siguro to.
Mga two thousand, ano?
Oo.
Ayun. two thousand na puno.
Hmm.
Ang galing. Tapos, ah, uh, mahirap ba ito, ano, yung mga insekto, meron bang mga ganun, yung mga control nyo, pest and disease control nyo?
Makokontrol naman siya.
Oo.
Yung ano, makokontrol naman yung mga insekto. Hindi, ang hindi na makontrol dito ngayon, hangin.
Ano yung use? Oo.
Eh, hindi makontrol. <laughs> Hindi na makontrol yung hangin.
<laughs>
Malakas eh, malakas yung hangin dito.
Ngayon lang naging normal eh.
Ngayon lang.
Hmm.
Ano pa yung mga, ano Ma'am Jen, ano yung mga usual na nakikita mong problem na mga dito sa, ano naman, sa pipino? Usual na problem dito sa,
Nag, nag-ano siya, left blight, early blight. Pero maraming nag-ano na farmer na hangin talaga problema.
mm.
Hindi siya agad-agad makausbong or makaakyat. Problema sa panahon.
Mm.
Hindi lang naman kami yung nagka-problema, halos mga katabi. Ganoon din ang naging problema.
Pati yan ang palaya, naninilaw din.
Ang palaya, mga sitaw.
Mm. Ganun ano.
Mm.
So ano ano yung pang yung kasi yung panahon hindi natin nakokontrol.
Timing.
Itong mga insekto, yung mga ganyan early blight, ano yung pang-control niyo diyan?
And ano, insecticide.
Mga insecticide, gano'n.
Insecticide.
Oo.
Ano in-apply mo, Sir Yok?
Mga ganito kasi pag pipino, kailangan nyo i-apply, medyo malalamig lang. Kasi pag medyo matapang, yung talbos, baka biglang ano, hindi pa subok.
Kumukul.
Ano yung mga malalamig na yun? Iba kakaiba yun, sir, sa, sa Central Luzon, malalamig. Ano yung mga term na yun, malalamig na yun?
Green level.
Mga green label na insecticide, green label, mga ganun.
Ayun, green label, oo. Anong insecticide yun kaya yun? Yung mga na ano mo?
Marami, mga ano lang, mga lanit, hmm, malatayon na ano, mga
Lanet. Hmm. Malatayon. Oo.
Brodan, pang-uod.
brodan, banguod, malalamig lang na ano, marami na mabibila sa ano eh.
Burdan. Paano yung application mo sa sixteen knapsack sprayer na liters na ganun?
Ah, ganun lang din. Parang sa label, siyempre, babase lang din sa label.
Ayan, sinusunod pa rin sa label, ano? Yun ang importante.
Kasi mahirap din pag masubrahan.
Hmm. So ngayon po, ay nakailang harvest na kayo?
First pa lang.
Una, first para,
Halaw pa lang.
Ah, first harvest pa lang.
una pa lang.
So titingnan natin mamaya kung ilang kilo yung harvest nyo, no?
No, pwede.
Pero magkano yung presyo ngayon dito sa bintahan dito? May mga idea na kayo?
Sa ngayon siguro, hindi ko pa alam eh.
Sa pipino, wala pa. Wala pang update. First time, parang pa, kami pa lang nagtanim ng Megas eh.
Wala. Aba, parang suswertehin yung presyo nyo dito, ha?
Sana. <laughs> Yung karaniwan is Ambassador.
<laughs> Gaano ko? Oo.
Yung kulay uh, yellow green yata. Dilaw.
Mm. Ambasador. Ito ngayon ay Mega C.
Light. Mega C.
Oo, yun ang importante. Sir Yok at saka Ma'am Jen, ano yung pinaka mahalaga ba talaga ang pagkakaroon ng market bago ka magtanim o kailangan magtanim ka muna bago maghanap ng market?
<laughs> Kailangan yung market importante.
Market.
Kasi gaano karami yung tanim mo, kung wala ka naman market. Ano yun?
Wala din.
<laughs> Kailangan importante yung market.
Wala din, ano? Ganun talaga, no? So, so, so far dito walang problema sa market.
Wala.
Walang problema dito sa market.
Oo, dapat talaga ano, ano kasi na, malapit nga tayo sa ano, sa Balintawak tsaka ano, Divisoria.
Hmm.
Parang gusto ko na, parang gusto na namin mag Urdaneta, oo.
Divisoria. Urdaneta. Tarlac.
Hmm. Tarlac na ano rin.
Tarlac City.
Parang gusto na namin lumipat dito, ah. Sabihan ko si partner, lipat kami dito. <laughs>
Pwede, may lupa dyan daw, bakante.
Ba?
Saka yung ani kasi volume-volume, hindi man tinitingi na ani ka isang kilo, dalawang kilo, gano'n.
Oo.
Kailangan yung ani volume.
Volume.
Oo nga, no. So ganun pala. So ganito kalawak, mga two thousand hills. Magkano na nagastos nyo dito bago kayo nag-harvest ngayon? Magkano na nagastos nyo?
Mga sampung libo siguro.
ten. ten.
ten thousand. So maliit lang, no, puhunan, ano?
Uh, maliit lang po yan.
Ayun, yun ang maganda. So ten thousand mo. Sa tingin mo, Sir Yok, mga ilang harvest bago tayo makabawi?
Hmm, ewan ko lang, mga tat dalawa siguro, mga ganyan.
Malalaman sa presyo.
Malalaman sa presyo, no? Ayun ang maganda. So, ayun, at uh, at least may na-learn tayo dito sa pipino farming nila. Madali lang naman pala ang pipino farming, Sir Yok, no?
No?
Gaano kadali? Madali ba o madaling madali?
Madali lang, kung may alam ka, madali lang yun. Eh, siyempre kung bago magtanim, kailangan may alam ka din.
Ayun, yun.
Importante may alam ka din, hindi pwede na tanim ka lang ng tanim, wala ka rin alam.
Ayun, yun ang importante. So, yun ang pinaka...
Hmm, kailangan may alam ka din, may knowledge ka din sa pagtatanim.
Mm. Ayun.
Advantage na rin siguro kasi napag, nakapag-TESDA din kami. TESDA, S M Foundation Training mula sa Mindanao.
Mm. Mm.
Mas advan-, naka, ano rin kung paano magpunla, mag ano ng mga seeds, alaga.
Mm, ayun. Ayun.
Mas advantage na naka.
Advantage yun. Anong masashare mo, ma'am, na story na ma-inspiring mo sa kanila, ma-inspired sa kanila na at least dito may farming kayo dito ngayon? Ano yung masasabi mo, ma'am?
<laughs> Siguro tanim lang ng tanim hanggat ano, ah, pwede siyang gawing habit kasi sa tanim, meron din perang makukuha.
Jen? Ayun. So, yun.
Tiyaga lang, tiyaga lang, tiyaga. In kaso na maano naman yung mga tanim na ma-failure, wag, isa pang try, pangalawang try, kung ano, wag mawala ng pag-asa.
Tiyaga lang. Mm. Ganun, ano. Ayun ang important.
<laughs> Normal lang yung failure pag ano.
Ayun. So, at least, uh, maraming salamat kay Sir Yokyok at uh, kay Ma'am Jen na may na-learn tayo dito about sa pipino farming dito sa Central Luzon. So maraming salamat sa inyo. Kaway-kaway tayo dyan. Happy farming po!
Hmm.